Hi guys! Kaila mo ani nga kahoy? Kaila mo ani nga bunga? Tambal man daw ni. Basi unya na nakabalo ba og unsa ni? Kani oh. Kani tambal daw na siya. Oh. Daghan kaayo na diri ah. Tambal daw na. Walay labot ang star ha. <laughs> Kay nakabitay na sa una pa na December. May kuha-kuha. Kanilang bunga. Unsa kaya na no? Kasi na nakabalo dira ba, tambal daw ni. Naa ni diri ah. Pwede ni pangayoon. Pwede po ni per kilo. Sa ganahan lang. Muingon lang ba? Daghan gayud na diri ah. Mao na siya iyahang puno. Tibig ni sa Tagalog. Tibig. Tubig, tibig. Murag nga ana. Kasi ganahan diay mo naa mi ani diri ah. Ma- Panghatag ra ni ha. Sa willing lang mangayo. Pag-ingon lang kay hatagan ta mo.